Style naman ng pizza mo, haning. Gawa na naman ng pizza yung asawa ko. Hoy, may bacon pa sa taas, ha. Tanghalian namin mga kaibigan. Yan, gawa na naman. Pag na naman. Kasi na ano sa panahon, kaya gusto magawa ng gawa ng pagkain. Para siyang babae na kung naiinip sa bahay, ay gawa ng gawa ng pagkain. Kaya yun. Kain lang kami ng kain pag andito sa bahay. Homemade pizza ng aking asawa. Ay, masarap yan. Budbura ng maraming cheese. Ayan. Simple na masarap. Oh. Ready na ang aming oven. Para mainit. Tapos, kakain.
Du hast eine Menge und Finger.
<laughs> Ayan. Masarap naman ito. Anong tong ano niya? Ito naman, masarap. Gusto ko ito nilalagyan ng ano, noodles. Ayan, masarap din yan. Ayan, lagay na niya sa oven. Ang kanyang pizza. Tapos, tama-tama. Ayan, maluto na yan. Sa loob na ng oven.